Ngayong araw guys ay nangransak kami ng bungsod at bawat makuha namin di talaga namin papasayluin at kikilawin namin at lulutuin dito sa dagat namin at for sure na mabubungkag na naman ang mga bahaw nito kaya samahan nyo kami. What's up sa inyo guys? For today's video, isang napakagandang araw at panibagong araw. Kaya naman umukab kaagad kami ng bahaw at pag-ukab ko ay wala na. Nandito na pala kay Ivy, binutang na sa Tupperware. Kaya naman di na kami nagpadugay-dugay dahil babalik na naman kami ng dagat at medyo matagal-tagal na kami hindi nakabalik ng dagat. At as you can see naman guys, transition na kaagad tayo at kasama nga pala namin yung mga classmate ni Ivy dito. At sa paghuwat namin ay nagsiba-siba muna ako ng saging dahil nagugusla na kaagad ako. At sa puntong ito, umuna na nga kami kasama namin yung classmate sa papa ni Ivy. At as you can see naman guys, bago ka makarating sa dagat namin ay dadaan ka muna ng pitong suba. At sa puntong ito, sa paglakad-lakad namin dahil kinakapoy kami, nakadaan kami ng gakit at nakahuli pa si Dudoy ng kasag na napakasarap naman talaga. At sa puntong ito, habang naglakad-lakad kami, ay nagusla ako kaya naman nagsima-sima na ako ng saging. At sa puntong ito, di na pinasaylo kaagad sa papa ni Dada yung nukos na barawan na napakasarap naman talaga. At as you can see naman guys, napakasarap naman kilawin yan at for sure na mabubungkag na naman ang mga bahaw nito. At kung nakikita nyo guys, dito kami kami sa bungsod nila Dada, dito lang to sa lugar namin. At napakarami naman talaga ng isda na nahuli sa papa ni Dada. At ang galing-galing talaga ni Angkol. At siyempre nagsahom rin tayo dyan at nagpabida-bida rin tayo sa pagsahom at tinistingan natin. Napakarami pala talaga ng isda kapag sa bungsod. Kaya naman dinakop ko na kaagad yung bagsak dyan na napakasarap naman talaga. At as you can see naman guys, nakisi-kisi pa talaga yung mga isda at binutang na namin sa sibot. At ayan na nga, sa baruto lang namin yan ibubutang dahil talagang magkisi-kisi yan at pipilain namin yan sa aming kikilawin. At alam nyo ba guys, isang bungsod pa lang yung tinibaw namin. At ayos you can see naman guys, napakarami na.
Ngayon guys, babalik na naman kami doon sa kabilang bungsod para aming tibawin <laughs> yung mga isda.
At sa puntong ito, babalhin na naman kami sa kabilang bungsod dahil titibawin na naman namin yung mga isda dito. At as you can see naman si Dudoy guys, nagpalumaluma at pagsahom pero hindi pala siya marunong magtibaw ng bungsod. Kaya naman, ginalingan na ni Uncle talaga dito manguha at nakakuha na naman siya ng pangalawang barawan. At dalawang bisis na nga yung nakuha namin dito. At napakapresko pa talaga ng barawan na yan. At as you can see naman guys, napakasarap talaga niyan kilawin. At napakamahal naman talaga ng kilo niyan at mabubungkag yung bulsa mo. At sa puntong ito, dinukdok ni Dudoy yung nokos at pumuti. Dati sa Facebook ko lang to nakikita pero ngayon totoo pala yung mga sinasabi nila. At sa puntong ito, dumating na nga yung mga babae dito at kasama sila Ivy. At as you can see naman guys, talagang natatagawan sila sa mga kuha namin na napakarami at napakasarap naman talaga. Kaya naman nagpabilib na kaagad kami dito at ayan na nga, napakarami na nang nakuha namin. At sa puntong ito, di na kami nagpadugay-dugay, pinilian na kaagad namin yung makuha namin, mga buntog at mga danggit dahil kikilawin namin. At as you can see naman sila guys, talagang tinabang-tabangan na namin yung mga nakuha namin. At sa puntong ito, nagsakay na kaagad kami ng gakit dahil pupunta kami sa puting buhangin. At sa hindi naasahang pangyayari, nakakita kaagad si Dudoy ng lambay dito na napakasarap naman talaga. At mag-ingat ka lang sa lambay, baka mapaakan yung kamot mo, impas ka, talagang mayayay ka. At sa puntong ito, binuklat na kaagad namin yung trapal na napakasarap naman talaga. At sa di naasahang pangyayari, nagsima-sima na nga yung mga babae pae dito dahil madali silang magutom dahil dalawa yung baba nila. At siyempre hindi rin tayo magpapalupig, talagang bibirahan din natin yung litob na nakuha nila sa pagpanginlas. At as you can see naman guys, napakasarap talaga ng litob. At ayan na nga, hindi na sila nagpadugay-dugay, talagang hininluan na nga sa mga bae yung mga isda natin na napakasarap naman talaga. At sa punto ito, habang hininluan nila yung isda, hindi na ako nakaantos, initsa na kaagad yung mahiwagang kaha natin at pati yung mga sugbahan na hindi na natin nagagamit. Medyo matagal-tagal na kasi tayo hindi nakabalik ng dagat. At yung uling natin na napakasarap naman talaga. At as you can see naman guys, sumiga na, kaya naman hinabwa na yung bahaw at binungkag na dahil gagamitin natin yung kaldero sa pagpaksiw. At as you can see naman guys, sa pagpaksiw kailangan mo lang talaga ng suka, bombay, ahos at iba pa. At pati yung asin, hindi natin makakalimtan yan. At pati yung bitsin na napakasarap naman talaga. At medyo dami-damihan natin yung bitsin para mas magbula-bula yung baba nila. At ayan na nga, sa puntong ito, tinakban ko na at pagtakob ko sa di naasang pangyayari, tinakang ko na kaagad yung kaldero na napakasarap naman talaga. At siyempre yung kinilaw natin, titimplahan na rin natin yan at kukumut-kumutin lang natin yan para mas maging nanuot yung lasa ng ating kinilaw at maging masarap. At as you can see naman guys, napakarami talaga yung kinilaw namin at napakapresko pa. At for sure na magugusla na naman yung mamarites sa kakapanood sa atin. At nilagyan ko nga pala yan ng asin, bitsin at ibang kalamasan dyan sa kinilaw dahil yan naman talaga yung nagpapasarap sa kinilaw. At yung agriyo natin na napakasarap naman talaga at kuraw-kurawin natin. Ay nako, magugusla na naman talaga yung mamarites na nanonood sa atin. At speaking of magugusla, at as you can see naman guys, talagang sinimulan na kaagad namin yung pagkain dito. At pati yung mga babae, ang lakas talaga umabab, iwan ko kung bakit. At pati kami, hindi rin kami nagpalupig mga lalaki dyan. At as you can see naman yung kinilaw guys, talagang pinares na namin sa bahaw at talagang nabungkag na. At talagang si Ludoy, talagang napakalakas rin humabab. At pati si Ivy guys, ang lakas rin talaga humabab. Pati yung lambay na nakuha namin kanina, talagang din na nila pinasaylo. At sobrang napakasaya talaga namin kapag nag-food trip ng ganito. At kung umabot ka sa video na to, hay naku, huwag ka nang magpadugay-dugay at bungkagin nyo na rin yung bahaw nyo at pumunta na kayo ng dagat kasama yung mga classmate nyo. At speaking ng mga classmate, yung mga classmate nga pala ni Ivy dito, ang lalakas humabab, ewan ko ba kung bakit andito yung mga naging classmate niya, talagang hindi papasayloin yung bahaw. At pagtingin ko sa bahaw, nag-video-video lang ako, talagang nabungkag na. At siyempre di rin tayo magpapalupig dyan, talagang birahan rin natin yung kasag na napakasarap naman talaga. At shout out nga pala sa papa ni Dada na ang galing talaga manguha ng mga kasag, at pati yung mga classmate nila Ivy dito ng mga babae na ang lakas sumabab. Iwan ko kung bakit, ang lalaki pala ng mabudiga nila dito. Alam niyo ba guys kung bakit matagal-tagal kaming hindi nakapag-upload? Nakaproblema kasi yung page namin at not recommendable siya kahit wala namang violation. Pero laban pa rin tayo at gumawa kami ng bagong page. Ito nga pala yung page namin na talagang dito na kami mag-a-upload at dito na kami mag-a-update sa inyo. At habang inaayos pa yung main page namin, pero huwag tayong mawala ng pag-asa, laban lang pa rin tayo sa buhay. At kagaya ni Dodoy, lumalaban lang kahit wala ng bahaw, talagang kumakain pa rin siya. At alam nyo ba guys, may kunting hangyo lang kami sa inyo. Sana i-follow nyo pa rin yung page namin na to. Alam nyo ba guys, yung mga ganitong bonding ay isa talaga to sa napaka-the best na experience. Kaya naman kung umabot ka sa video na to ay huwag ka nang magpadugay-dugay, subukan mo na yung mga ganitong experience. At hanggang dito na lang kami, at kung giganahan ka sa mga video namin, huwag mo nang kalimutan i-like and i-share para mas marami pa tayong food trip. Thank you and God bless you all. Mabuhay kayo mga idol hanggat gusto nyo.